Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay nandito tayo sa Hyacinth. Gandang umaga ho. Binalikan natin yung mga na-relocate from Taiwan. <laughs> No? From Taiwan dito sa may Hyacinth. So, yung nakaraang linggo na parang 40 families. So, na na-relocate sila ngayon dito. Ito yung unang bagong taon nila dito. Kukumustahin natin sila kung saan sila mga naging bahay nila, no? At okay, so yan, nandito tayo ngayon, medyo <laughs> tahimik, parang ito yung nalagyan, tapos doon sa kabila, hiwa-hiwalay sila. Di naman totally pinagsama-sama din, pero dito sa part kasi na to, ito yung doon sila na ano sa nung nakaraang linggo. So pagka dito sa kabila, ayun yung sa kabila na yon, ayun naman yung Naic View sa kabila. Usually parang katulad din ng kulay. Yun, no? Kikita nyo doon sa kabila na yun. Naic View na yan dyan. So may ilog yan dyan. Kikita nyo yung parang harang na yero na yan. Ilog yan. Tapos doon sa kabila na yun ang Naic View. Dito sa kabila, ayun, kung saan sila kuya pupunta, yung mga nakamotor na yun, kung nakikita nyo. Pag kanan yan, papunta na yan doon sa may, usually Hyacinth pa rin, Christopite, tapos Sabana. Pagka kumaliwa ka, kung nakita niyo yung kanto na yon, papunta yan ng Naic View. And then, pabalik sa kanan, papunta palabas doon. So yun, ilipat natin yung camera natin at bisitahin na natin yung mga na-relocate from Taiwan na mga pamilya dito sa Hyacinth, pabahay ng gobyerno. Okay, so ayan oh, mukhang dito sila nalipat. Yung unang 40 families. So, pasyalin natin. Yung iba, ang dami pa rin bakante dito sa lugar na to. At mangilan-ngilan yung pamilya na napunta dito. So ayun, meron na naman silang temporaring kuryente, pero merong iba na, tawag dito, eh, may kuryente na galing sa Meralco. Ayun lang, may music. Ganda umaga. So Block 30, 99 pala ito. Ito may mga tao na. Ganda umaga po. <laughs> So 99 tsaka 104. So ayun, may mga temporary. Ganda umaga.
So yun, after one week na malipat sila rito at yun, meron nga nagkakuryente na at siyempre, meron na rin ibang mga may kuryente na galing sa Meralco. So siguro matagal na sila rito. At dead end na dun sa ano, bakanting lupa na. Kaya babalik na tayo papunta dun sa kabila. Ikot tayo rito. At nakita nyo, meron na rin nakapagpagawa ng harap ng kanilang bahay. Kaso may music, sana hindi tayo makopyright. So bali 99, 104 na block. At ito pa rin siguro yung iba. Ayun. Ganda umaga po. Pan. Siguro matagal na rin sila rito or either kaya nakapagpaayos na or nakapagpaayos na kagad. Magandang umaga po. <laughs> O dito meron ng kuryente galing sa Meralco. Ayun, oh. Doon sa kabilang bahay na yun, oh. Papunta doon sa kabila yun. May mga kuryente na galing sa Meralco. Pero yung iba, temporary pa rin, parang submeter. Ayun, katulad nila. Kada umaga po. Galing kayo Bacoor, sir? Ah, yung sa Taiwan?
Sa Thailand.
Ah, Thailand.
Ah, hindi Taiwan.
Ah, Thailand. <laughs> Akala ko nung una, biro lang yung Thailand.
<laughs> Kami naman, sila sa Thailand, kami naman sa Wawa.
Wawa.
Uno.
Mas doon din lang ho yun.
Oo.
Ah, malapit din lang.
Yun, sa Lungos.
Oo, sa may Lungos doon din sa ano. Oo. Kayo yung last week na nirelocate dito.
Sila.
Ah, sila.
Kami, ano, November 20.
Ah, mas nauna ho kayo sa kanila. Ilang pamilya ho kayo na ano?
Ano po, may dalawang, ano yata, 200.
200 pamilya. Dami pala.
Kasi nasunugan kami.
Oo, yung malaking sunog doon sa may ano na yon.
Wawa.
Oo.
Wawa Uno.
Oh. Eh, nandito na po kayo lahat na pamilya ng ano, mga naiwan pa.
Meron pa pong naiwan doon May naiwan pa ron eh. Hindi pa na-relocate.
No. So mga 100 pa lang yung mga nadala rito.
Ano na, nasa 200 plus na. 200 plus.
Nung dadala rito?
Oo.
Ang dami nyo na rin pa.
200 plus.
Saan na yung iba napunta?
Nandun po yung iba.
Ah, dito sa kabila. Oo.
Sa Malaingin Bago.
Ah, doon napunta yung iba. Ah, okay. Hati-hati pala kayo. Kalat-kalat.
Parkstone, yung iba.
Sa Parkstone. Ah, may ano rin dito sa Parkstone? Ah, Oo.
Kami. At kami, mga nasunugan.
Oo. Sabay, mga taga-Thailand sila.
Ito, sa mga taga-Thailand. Ano yan, talagang nirelocate na talaga yan sila. Hindi na sila ano.
Ay, di sila nasunugan. Di, yung taga-Thailand. So talagang nirelocate na rin. At least kahit pa paano yung mga gamit na save, no? Kaysa yung nasunog ka talagang ang hirap.
Wala talaga, ano, naisalba.
<laughs> Oo, no? Talagang sarili.
Lang, kahit tsinelas mo, wala ka nang naisalba.
<laughs> Oo.
Kaya sarili mo talaga yan.
Una muna buhay bago yung gamit. At least kumusta naman kayo dito, Tay, sa unang magiging bagong taon nyo?
Ito, tulog lang muna.
<laughs> Go, umpisa pa lang talaga, no? Talagang adjustment time pa dito sa pabahay. Pero at least kahit papaano, eh, masasabi na nating maayos yung bahay, no? Tayo, no? So yung parang pinaka-challenge lang yung hanap buhay. Pero ika nga eh, sabi nung isa sa nakausap ko na naapektuhan naman sila ng yung gagawing highway, yung Calax.
Ah, sa LRT?
Oo, yung Calax. Sabi lang ganun eh, maganda na yung bahay, eh, magugutom ka na lang talaga pagka hindi ka kumilos. <laughs> Ayun, Oh, ayun ang sabi ko, maganda kuya yung mindset mo.
Galaw-galaw.
Sabi niya, binigyan ka na ng bahay, gusto mo, hanap buhay, bigyan ka pa.
Galaw-galaw, wala.
Pagka matulog ka lang niya na matulog, eh talagang gutom talaga abutin mo. Di ba? Tama nga naman si kuya.
Galaw-galaw na.
Oo, kasi lahat naman, kahit yung mga mayayaman, nagtatrabaho pa rin sila eh. So, ayun, kumusta? Okay naman kayo dito, kuya, sa bagong bahay, no? Ay, ano? Ayos naman, at least kahit papaano talagang masasabi natin na bahay na talaga yung bahay. <laughs> Lifetime na, ika nga, wala nang pangamba. Okay, sige kuya, salamat sa inyo. Happy New Year ho sa inyo. Thank you po. Kasama ko sa video ko, kuya. So yun, sila kuya, happy naman daw sila sa dito sa pabahay. At ang dami na pala <laughs> nila. 200 families na, just eh. Akala ko 40 pa lang. At ayun, papunta dito sa kabila. Problema lang natin, may mga music. So ayan, dito yung kabila. Ayan, oh, dito sila napunta. Ikutan din natin dito.
For the people that don't know.
Magandang umaga po. Oo, <laughs> sama ko sa video ko ha. So ayan, nakikita niyo ay tawag dito. Iba so kahit kahoy-kahoy lang, pinagawa na nila yung harap ng bahay nila. At yun, kahit papaano nga, <laughs> Diyos mio, dahil music. May mga nagpaayos na talaga ng bahay ng harapan. At siyempre, kanya-kanyang diskarte, ganda umaga po, eh, gawa ng sari-sari store para <laughs> magandang umaga. Okay, so yun, yung iba, oh, may kuryente na agad, oh. Galing sa Meralco, ang ganda umaga. <laughs> Ganda umaga po. Happy New Year po. <laughs> Okay, so ayun sa kabila, paglabas na natin doon ay lusutan na yan papunta palabas at papunta doon sa Christoph Heights sa kabila. Dito tayo, maganda umaga.
Followers ako ni Sir Delio.
Ay, salamat, sir. <laughs> Thank you. Mas, kumusta po? At okay, so ayun. O dito, ito yung main road. Pagkagaling ka dun sa labas, pakaliwa, papunta roon sa kabila na yun, pagbaba dyan sa parang tulay, ay, parang tulay pala talaga <laughs> yun. Naic View na yun. So, dito mga nano at yun yung iba talagang nagtatayo na ng sari-sari store kasi yun yung pinaka, ika nga, basic na pangangailangan. So doon, Hyacinth pa rin to hanggang doon, sa dulo na yun doon. Napakalapat nitong Hyacinth. Meron pa doon extension. Ay, sorry, magandang umaga po. <laughs> At ito yung pinaka main road papasok ng Naic View. Meron na rin mga na-relocate dito. Halos parang puno na itong kabilang side kasi makikita nyo may mga gate na. At kaya naman kahit papaano nagkakaroon na sila ng temporaring kuryente na ilaw. Ang tubig lang mukhang mainam dito kasi meron na oh. Kita nyo? May kontador na kaagad sila ng tubig. Tingin ko may tubig na yan na supply sa loob papunta ng bahay. Okay, so yun. Napasyalan na natin yung mga na-relocate from Thailand pala yun, hindi Taiwan. Nagkamali tayo. Pandinig ko kasi Taiwan, sounds similar <laughs> kasi. Kaya, ayun. At naikutan na natin yung mga na-relocate ng nakaraang linggo. So, ayun, medyo talaga nga adjustment time. Kinakapa pa nila yung buhay dito sa pabahay. Kaya parang hindi pa sila nakakapag-prepare para, tawag ba yun, Noche Buena para sa bagong taon. Tingin ko naman, meron naman yan silang mapoprovide kahit papaano, kahit konti para meron lang maging salo-salo. Kung malaki na sana yung ating YouTube channel at talagang kaya na natin <laughs> kada umaga, eh, parang ang gusto ko, sana dumating ang araw kapag ka malaki na yung YouTube channel at sapat na yung tawag dito, magiging kita natin dito sa ginagawa natin. Eh, nakakahiya, katulad ngayon, parang nahiya ako na pumupunta ako, pinapasyalan ko sila na kahit papaano wala man lang akong bit-bit na kaunting regalo kasi ayun nga, ang liit pa lang ho ng community natin. Hindi pa ho talaga tayo kumikita ng ilang buwan para sa ating sa channel na to, sa ating ginagawa. So sana pagdating ng araw, kasi nandito lang naman sila, eh, magkaroon na tayo kahit ng kaunting pasalubong sa kanila, magawa natin yon. So ngayon eh magbabagong taon, no? Ngayon ay December 31, so bagong taon na. Nahiya akong <laughs> pumunta, pumasyal at bisitahin sila yung mga pamilyang na-relocate dito na wala ho tayong dala, pero yun nga kasi sadyang iba, hindi pa ho talaga tayo kumikita sa ating YouTube channel dahil maliit pa yung community natin. So sana pagdating ng araw eh kahit papaano pagka mga ganitong okasyon eh meron ho tayong maabot ho sa kanila na kahit konti. So yun lang naman yung wish ko din, no? Kasi nag-vlog ako ngayon dahil gusto ko na kahit papaano meron akong may upload sa ating YouTube channel kasi magbabagong taon nga. So para naman may bago tayong upload sa ating YouTube channel. So nahiya. <laughs> Totoo, nahiya po talaga ako na ano, dadaan. So sana pagdating ng araw eh pagka may mga okasyon na katulad nito ay meron na tayong maibabahagi sa kanila kahit konti, no, sa pamamagitan ng ginagawa natin. So yun, wish ko itong bagong taon na yun yung ano. So sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga kaibigan natin, sa mga nanonood, maraming maraming salamat po sa suporta ninyo and then sa pagsasubscribe ninyo, sa panonood po ninyo sa mga videos na ina-upload ho natin sa ating YouTube channel. At syempre, ay masaganang bagong taon po sa inyong lahat. At sana maging malusog, masaya yung magiging bagong taon natin. Okay, so yun, maglalambing na ako <laughs> sa inyo. Kung maaari sana, eh, paki-subscribe yung mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel at pagdating ng panahon, para na pagdating ng panahon na may mga okasyon ng ganito, eh, kahit papaano may maibibigay, may maabot na tayo dun sa kahit konti dun sa mga pamilya na sa mga pabahay na katulad ho nito ng mga nare-relocate sa mga pabahay ng gobyerno. Okay, so yun. At Sinishare ko lang yung, tawag dito, yung nararamdaman ko, yung feeling ko, itong okasyon nito, itong magbabagong taon na. Yun talaga yung inano ko. Kaso siyempre, dahil maliit pa yung community natin, hindi pa tayo nagkakaroon ng sapat na kita dito sa ating YouTube channel. Nakakahiya man, ayaw ko lang kahit papaano eh, walang mai-upload, kaya kinapalan ko yung mukha ko na mag-upload, bumisita sa mga na-relocate, no? Dito sa pabahay ng gobyerno. Okay? So yun, masyado akong madrama. <laughs> Madrama tayo ngayon. At although yun, positive naman yung sagot ng mga pamilya na na-relocate sa mga pabahay dito sa may Hyacinth. Kahit nasa ibang mga pabahay, eh, masaya naman sila at na-appreciate nila yung bahay na ipinagkaloob ng gobyerno sa kanila. Pero inuulit ko, kinaklaro ko, hindi po libre yung mga pabahay na to. So ito po'y babayaran lang sa mas abot kayang halaga ng mga pamilya o mga beneficiary ng mga pabahay. So maraming pong salamat sa lahat, sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga tawag dito, nagsasubscribe, ng mga nagsishare sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So naging madrama ko, kailangan masaya ngayong bagong taon tayo. So masaganang bagong taon po ulit sa inyo. Go na po tayo.